Good morning po mga kalaki. Good morning, good morning po sa ating lahat. Siyempre gising na. Alas singko na po ng umaga, gumising ka na mga kalaki. Siyempre, ang lamig oh. Ang ginaw. Uh, kasi dito, dito sa amin sa San Jose City, Nueva Ecija, medyo malapit lang ang Baguio. So siyempre, uh, January na, susunod na, February na, Flower Festival na, kaya lumalamig na. Ayan, malamig pa rin. Ayan mga kalaki. Siyempre, ngayon pong alas singko po ng umaga, dapat po gising ka na dahil ibibigay na po namin ang masuswerte pong lucky numbers po para po sa inyo. Nakita nyo naman sa likod ko, di ba? Madilim pa ang kalangitan. Pasikat pa lang po ang haring araw. At ayan po mga kalaki. At syempre po, sa mga masusugid nating mga followers din na nag-aabang po lagi ng ating mga lucky numbers, abay huwag ka nang mainip. Ito na po ang mga lucky numbers natin. Kaya kung ako sa'yo, abay gumising ka ng mga kalaki dahil, ayan, lagyan natin ng konting ilaw. Lagyan natin ng konting ilaw kasi parang, ayan, kasi madilim talaga eh. Hindi ako nakikita, no? So lagyan natin ng konting ilaw. Ayan po mga kalaki. At syempre po mga kalaki, umaga na po, gising na po. Ito na po ang mga two-digit lucky numbers. Ibibigay ko na. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Syempre ngayon pong twenty twenty-four mga kalaki, ang gusto namin isa ka sa, ma, sa makaranas na manalo sa mga lucky numbers namin at ililista po natin yan mula January ngayon hanggang sa susunod pong December. Dapat mapasama ka sa Book of Winner namin ni Lola Carmen. Kaya eto na po ang mga two-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Isabela. Isabela, ang two-digit lucky numbers mo ay number twenty-nine at number twenty-three. Ayan. Tuguegarao, eighteen thirty-five. Roxas, fourteen nineteen. Capiz, thirty-three two. Bohol, five eighteen. Bulacan, twenty-one fifteen. Baguio, thirty thirty-three. Bicol, twenty-seven fourteen. Batangas, eighteen thirty-one. Bataan, thirteen nine. Butuan, five sixteen. Benguet, thirty-one twenty. Iloilo, three thirty. Leyte, twelve eighteen. Samar, five thirteen. Parañaque, eight two. Manila, one five. Pasig, two four. San Juan, thirteen fifteen. Marikina, eight seventeen. Tabuk, two thirty-four. Romblon, thirty-one twenty-three. Angono Rizal, five nineteen. Montalban Rizal, twenty-two thirty. Antipolo Rizal, thirty-five thirty-three. Taytay Rizal, twenty twenty-four. Cainta Rizal, two eighteen. San Mateo Rizal, twenty-nine five. Quezon City, seven fourteen, Pampanga, eleven eighteen, Pangasinan, nineteen twenty-three, La Union, thirteen thirty, Ilocos Sur, twenty-three twenty-seven, Ilocos Norte, four eighteen, Nueva Ecija, three twenty-five, Nueva Vizcaya, one twenty-four, Masbate, five dos, Cebu, fifteen four, Aklan, fourteen twenty-five, Aurora, seventeen five, Laguna, twenty-one twenty-eight, Quezon, six nineteen, Olongapo, ten fourteen, Davao, three twenty, Tarlac, twenty-one two, ano to, Quirino, five five seven, Bacolod, nineteen thirty-one, Cavite, four eleven, Taguig, eight sixteen, at syempre, Mindoro, nine eleven. Ayan po mga kalaki, puputulin muna natin sa Mindoro para po sa masusugid nating mga followers dyan. Ayan po mga kalaki, gising-gising na dapat po ah, sa mga baguhan po sa Facebook namin, dapat po nakapollow po kayo sa tamang account. Ayan po, hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. I-check nyo po ang followers. Tignan nyo po kung merong three hundred seventeen thousand followers. Kami po yan check. At meron po kaming second account, Red Parunquin po, na may fifty thousand followers na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen Maginao. At syempre po mga kalaki, meron tayong Aris Gatchalian na account. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Red Parunquin po na merong sixteen thousand four hundred followers. At syempre TikTok, Red Parunquin po na merong four hundred twenty-three thousand followers mga kalaki. Yan po yung mga followers namin na legit na legit po na pwede nyong i-follow yung mga, uh, account namin na yan. Pag nakita ko po kayo ay comment ng comment, share ng share ng video at naka-follow, meron po kayong libreng lucky numbers. Ginagawa po natin yan araw-araw mga kalaki. Kaya nagugulat yung iba, may libreng lucky numbers, nagti-thank you. Syempre welcome naman po tayo dyan. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin, libre, wala po itong bayad. Private consultation po, last year pa sinabi ko, private consultation po ang may membership fee at wala po itong pilitan. At kayang-kaya niyo po yan mga kalaki dahil marami na po tayong napanalo sa private consultation. Legit na legit yan, pinopost po natin sa Facebook yan. Kaya kung interesado ka, magpa-member ka na, make sure po na makakausap niyo po ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. So ano pang inihintay mo, di ba? Huwag mo nang palampasin ng chance na matutukan kita sa mga i-code ko sa'yo sa birth month at birth year mo. Malay mo naman, swerte ang birth month at birth year mo. Okay, so mga kalaki, tuloy na natin ha ang pamimigay po ng mga lucky numbers. Siyempre po dito sa Marinduque.
sais fourteen, Caloocan, eighteen twenty-two, Muntinlupa, sais thirty-four, Palawan, thirty-one thirty-seven, Zambales, thirty-two thirty. At ano to, Apayao, five sixteen. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga two-digit lucky numbers. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po mga kalaki na nakarambol ang two-digit, three-digit at four-digit. Pag inilaban nyo yan para mabaliktad ng po ang numero, panalo pa rin po tayo. At syempre mga kalaki, gising, gising, gising na. Ito na po ang shoutout time. Baka ikaw ang nagpa-shoutout, tulog ka pa ha. Ito na po mga kalaki kay Rom, ano to? Romualdo, Romualdo, ano to? Romualdo Candelaria, ayan po, Romualdo Candelaria ng Ilocos Sur. Ayan po, maraming salamat po sa mga pamilya Candelaria dyan. At syempre po mga kalaki, sa mga bagsakan po ng gulay dyan sa may San Fernando City, La Union, sa public market dyan. Hello po, maraming salamat po sa panonood nyo lagi sa amin. Nagpupunta po ako ng Caba, La Union, namimitas ako dyan ng grapes. Ayan, ingat mga kalaki. At syempre mga kalaki, gusto namin ngayon pong uh, January, unang linggo ng January, ikaw naman ang palarin, okay? Good luck mga kalaki at ingat! Mananalo ka, mananalo ka kung gigising ka na. Claim it, gising na mga kalaki!